Hi guys, kumusta? So, andito ulit tayo sa tabing rails ng tren. Kasi may isa tayong viewer sa TikTok na nagbigay kay tatay ng 200. So, pinaabot sa kanya. Kaya dito tayo ngayon pupunta. So, nagbabaka sakali pa tayo na baka may mabigyan pa tayo dito o may makita tayo dito karapat dapat bigyan ng pantawid gutom. So kaya dadaanan natin ulit si tatay. Kasi pinapaabot yung 200 pesos. Pinadala sa GCash. Ayan. Kaya yung mga viewers natin dyan na nakakaluwag-luwag. Yan. Magparamdam kayo. Huwag niyong hintayin na kainin kayo ng lupa bago kayo magparamdam. <laughs> Kaya medyo mainit, kaya nakapayong ako. Yan, nandito na ulit tayo sa tulay. Sa tulay. Ay, may muning. Muning. Oy, kamusta? Kamusta, Mare? Mare. Shh. Dead ma. Yan, ito yung tulay. Ayan na. Ay, may mga isda. Ay, may mga isda, oh. Tilapia. Ayan, dami, oh. Ayan, ang dami dun, oh. Walang namimiwas. Ayan, lakad muna tayo, lakad-lakad habang naghahanap ng pwede natin pagbigyan. Kasi wala mga tao. Kasi mga taong kaano, nasa labas. Lahat sila nasa loob. Dito na tayo para hindi na alog-alog. Ayan. Ay, may mga ibon. Oo. Ay, may mga ibon. Ano mga ibon to? Ayan, may mga ibon. Oh.
Ito yung shortcut papunta LSP. Diyan. Palabas-labas na ng bayan sa bayan. Sa Malinta. Yan, may ukay-ukay. May ano, tiyanggi yan. Tiyanggi ang ba tawag? Marami ditong tindahan. Kakatapat lang. Dito tayo sa Riles dadaan. Ito yung court dito. Ang ganda oh. Kahit maliit, maganda. Ay, mukhang may natatanong ako doon. Ayan, may nangangalakal ng bote. May daan pa pala doon pababa. Ayan, pasok tayo dito. Nakita ko lang dito yung magbobote pumasok. Sundan natin. Baka may mga bahayan pa dito. Saan kaya labas nito? Bulaga. Baka malayo labas nito. Huwag na lang. Huwag na, balik tayo. Baka ang labas na nun, ano, baka ang labas nun papunta na doon sa ano. Sa papuntang Mayon doon. Baka palayo lalo ako. Balik tayo dito sa Riles. Nadaan tayo doon kaninang bahay, barong-barong. Pero ang cute tingnan. Kaso walang tao. <clears throat> Tiningnan natin kung may tao. Walang nasagot eh. Bibigyan sana natin. Kasi ang cute ng aso, bantay doon sa barong-barong. Kaya malapit na tayo doon kala tatay. Malapit na tayo doon sa matanda na napagbigyan natin. Ayan, ang init na oh. Ayan. May bote ano. Bote lagi ako may dalang payong. Ayan, nandito na tayo sa bahay ni tatay. Saan ba nakatira? Dito ba yan? Ah, dito.
Ayan. Tao po. Tao po. Tayo, magandang tanghali. Yan, napadaan ulit ako dito.
New Year.
Happy New Year po. Ano pong ginagawa niyo?
<laughs> Nagluluto.
Nagluluto kayo? Ay, tapos na.
Napadaan ka, oh.
Oo.
Salamat.
Ay, bibigyan po ulit kita. Kasi may nagpapaabot sa inyo ng, ano, ng kaunting tulong.
Ah,
May nagpapaabot sa inyo ng kaunting tulong.
Oo. Okay.
Kaya napadaan ulit ako dito.
<laughs> Salamat.
Ay.
Salamat.
Sino po kasama niyo?
Ah, Wala, inaalam yung aming ano, pagka-senior, hindi ko maintindihan.
Sino po kasama niyo? Ayan. Ayan. 200 lang po yan, pinapaabot lang po ni ano, ni Sir Brad.
Oo, salamat.
Napanood kasi yung video niyo eh.
Maraming salamat sa inyong tulong sa amin.
Kay Sir Brad po galing yung 200.
Ha?
Kay Sir Brad.
Sir Brad.
Brad.
Ah,
Nanonood. Pinapaabot sa inyo.
Oo. Salamat.
Sige po. Kumusta naman po?
Ito naman, ang aming pamumuhay, eh, talagang hanggang dito na lang kami namumuhay.
Oh, mabuti hindi pa nagki-clearing dito sa tabing rails.
Hindi, matagalan pa.
Matagalan pa.
Ay, naku, marami nang ka, ano rito sa amin sarili.
Hindi naman po binabaklas to.
Ba, nabaklas niya ito. Unahan patay sa aking pamangkin yan.
Ah, nabaklas din.
Baklas na yun, mga sira-sirang bahay niya.
Oo.
Baklas yan.
Kasi nabigyan ko din doon ng isang matanda, nabaklas daw yung bahay niya.
Oo.
Yung nagtitindang ihaw-ihaw. Tapos napagnakawan pa daw siya.
Pagnakawan pa.
Nabigyan ko yung babae.
Marami rito sa lugar namin ito eh.
Marami din po.
<laughs> Marami mangungurakot.
Ah,
Ito yung aking pamangkin eh, nanakawan nila.
Nanakawan din po yun.
Wala namang hanap buhay, kundi yan na lang, mag-alaga naman. Oh.
Ano pong pinagkakabuhayan niya?
Yun nga, may trabaho naman siya, kaya lang, ay, kulang pa sa kailangan.
Ah, ilan po anak?
Ang bali, tatlo sila.
Tatlo po.
Bali, apat sila. Okay, salamat.
Salamat po. Happy New Year po ulit. Ayan, Sir Brad, naibigay na natin yung kaunting tulong na binibigay mo kay tatay. Sige, salamat po. Ingat po lagi.
Salamat. Marami.
Ayan. So, naibigay na natin kay tatay yung pinapabigay ni Sir Brad na 200 na cash. So, ayan. Maghahanap ulit tayo.